1990s, magulo. Well, sa amin, magulo sa Mindanao. And then, ngayon, nagbabadya ang gulo Sa Mindanao.
No?
So, parang wala namang
Huh? Hala na day, may plano day.
Ay, nako, alam ko na.
Malala.
Na sila'y plano.
Sobrang malala dahil Tapos, 1990s, magulo.
Alam ko na.
Well, sa amin, magulo sa Mindanao. And then, ngayon, nagbabadya ang gulo sa Mindanao. So, parang Malala.
Oh, alam ko na.
Sobrang malala dahil
Alam ko na ang gagawin ng mga Duterte.
Kung nakakauwi na ngayon, nagbabadya ang gulo sa Mindanao. So, parang wala namang
Kahadlok ba sa baba ni Sara?
Ay, nako, Alam ko na.
Malala. Sobrang malala dahil
Alam ko na ang gagawin ng mga Duterte.
Kung nakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo na
Naday, naday plano day gubuto ng Pilipinas eh. Kuyawas baba ni Sara eh.
Kailan?
nagkaroon ako ng understanding. Kasi 1990s, tapos 1990s magulo. Well, sa amin, magulo sa Mindanao. And then, ngayon, nagbabadya ang gulo Sa Mindanao.
Hala.
So, parang wala namang
Ay, nako, alam ko na.
Naday patayan day sa Pilipinas, Sara.
Sobrang malala dahil
Nakaistorya man ka
Alam ko na ang gagawin ng mga Duterte.
Kung nakakausap mo yung mga tao na araw.
Kuyaw kay baba Sara eh.